Hello. Itong mga kapal na pader na to, ito yung mga ano, ah, mga kampo nung mga nung panahon ng gera, ganun ba 'yun?
Ewan ko, hindi naman ako taga rito eh.
Hello. Okay naman dyan mga idol.
Natuwa sila guys sa sinabi ni Lolong di niya alam.
So guys, ayun guys, oh. 'Di ba? Ang dami niyang mga ano, mga pader-pader na mga kapal, di ba? Pwedeng pwede nga siyang pagshootingan sa isang pelikula.